Kinagat ng ate ang binti ng kapatid sa sinapupunan ng ina, at patuloy na sinisipsip ito. Umaasa sa laman at dugo niya until birth. Pero kawawa ang kapatid. Nung isinlang siya, duguan na ang calves niya. Naka-exposed ang buto. Nagulat ang lahat, di pa sila nakakita ng ganitong twins. Nang makita nila ang ate, napapawisan sila sa takot. May buhok siya sa buong katawan. Merong siyang anim na daliri at anim na toes. Ano ang nangyayari dito? Akala ng lahat malas itong bagay na ito. Dapat siyang patayin. Pero mahinahon na sinabi ng midwife, huwag mag-alala, mamatay din ito. Pero di inaasahan ng lahat. Bago makapagsalita, biglang may kakaibang nangyari. Nag-heavy bleeding ang ina at namatay ito sa kama. Ang sa mukha. Ang insidenteng ito ay nag-spread sa buong nayon. Tingin nila nag-reincarnate ang ate sa Nemesis. Pero ito ba ang katotohanan? Ano ba ang nangyari na? Ang ate ay isinilang sa sariling buffs. Isang exciting na suspense thriller film ay pinaabot. Ang dobleng libo para sa lahat. Takot mga tao magdala ng malas ang bata. Kaya pinalayas nila ang lolo't lola at mga anak, para makatakas sa malas. Kailangan nilang tumakas. Gumagala-gala sila ng labinlimang taon. Pero ang kakaiba lang, kahit saan sila lumipat, may namamatay sa paligid nila. Katulad nito, nang dumating sila sa nayon, naging raceless ang mga hayop. Pati ang kambing ay umiingay. Parang nakaramdam ng panganib. Ang malas ay ang mga baka. Parang may malubhang sakit sila. Natamba sila sa cattle pen sa gabi. Nag-imbita mga taga-nayon ng dancer para dito. Sumayaw ito ng tatlong araw at tatlong gabi. Parang wala namang epekto. Sa huli ng sayaw, ang huling baka sa herd ay natamba na rin sa lupa. Humarap sa mga pagdududa ng mga tao. Tingin ng babae wala ito kinalaman sa skills niya. Baka may mali sa new family na lumipat dito. Dinala niya ang mga taga-nayon para magtanong ng agresibo. Tahimik na bumalik si Jinhua sa kwarto. At i-lock ang pinto sa likod. Isinara ng lolo't lola ang mga kurtina. Parang nasanay na ang pamilya sa ganitong buhay. Sa gabi, dumating siya sa bahay ni Jinhua. Nais malaman kung anong nangyari. Ngunit sa oras na ito, may narinig silang iyak ng babae sa backyard. Sigurado sila hindi normal ang pamilya. Baka may tinatagong sikreto. Pumuslit sila sa backyard. Madilim ang woodshed sa gabi. Nanginginig na humakbang ang babae. Kumuha siya ng wicker, at nagchat habang lumalapit siya. Pero di inaasahan may mga ahas na lumabas mula sa woodshed. At kinagat ang paa ng babae. Natakot sila, tumakbo sila na pasuray-suray. Ang mga ahas na ito ay mga guardian ng pintuan. Sino ang pinoprotektahan nila? Ito bang hairy na bata? Di pala siya iniwan ng mga lolo't lola. Pero nakalock ito sa loob ng woodshed. Pero hindi nila alam, dahil sa existence ng ate, maraming namatay na mga batang babae na kasing edad niya. Katulad niya, naipasok siya sa gusali dalawang taon nang nakalipas. Kung hindi lang nagka-aksidente ang truck sa tulay, baka matagalan ng isandaang taon bago madiskubre ang bangkay. Ang kakaiba ay, kakatapos lang ng tulay two years ago. Pero hindi nabulok ang katawan. Nasa dry state lang ito. Napaka-intact pa rin kahit matagal na. Sobrang weird talaga, pero may mas kakaiba pa ang darating.
Nakakuha ang forensics ng mga red beans mula sa bibig ng babae, at may nakakadudang talisman. Parang hindi ito simpleng murder. Parang may ginawang ceremony. Kakatapos lang ng tulay two years. Madali lang para malaman kung sino gumawa nito. Isang araw lamang, na-identify na ang murderer. Ito ang mixed truck driver na si Lee Taizu. At ang address na na-register ay mula sa Deer Mountain Organization. Parang may kinalaman ito sa insidente. Dumating ang mga pulis kasama mga tauhan. Sabi ng leader maling lugar ang hinahanap nila. Akala nila Buddhist temple. Nung sinuri ulit ito ng pulis, wala silang nakitang mali. Nan kung ano ginagawa ng lalaki. Nang pumasok si Guangmu, sumilip siya sa mga dokumento nito. Ang kakaiba ay, merong information tungkol kay Jinhua. Bakit gusto siya imbestigahan ang bata? Gusto niya bang pumatay? Gusto niya malaman ang totoo. Kaya inilagay niya ang files sa kotse niya. Nang pumunta si Guangmu sa room, lumuhad siya sa tabi ng kama at nagsabi ng, "Master." Ang nakahiga sa kama ay si Jindis. Di pa siya namatay. Sabi ni Guangmu na takot siya. Hindi niya pinatay ang babae. Sabi ng senior niya sa kanya at pinayuhan siya. Wala nang masyadong oras ang master. Siya na lang ang natira mula sa apat na Heavenly Kings. Mag-isip siya ng idea, mag-catch up at i-complete ang task bago mamatay ang master. Kailangang patayin ang ahas bago ito magbuhos ng unang patak ng dugo. O ang mundo ay papasok sa kadiliman. Ano ibig sabihin? Nung sinabi niya ito, dumating ang first period ni Jinhua sa buhay niya. At si Jinhua ang sinasabing ahas ni Jindis. Nang makuha ang instruction, tumungo si Guangmu sa bahay ni Jinhua. Niloko siya sa isang breeding farm. Samantalahin ito, kinuha ang shotgun at binaril siya. Narinig ni Dongza ang ingay at movement. Sinundan ang ingay, dumating siya sa ward. Nakita na hinili ng senior ang oxygen ni Jindis. Nagmurmur siya ng mga salita, at umalis na dala ang info ni Jinhua. Tulungan ang master tapusin ang final evil outcome. Pero ayaw ni Dongza magtagumpay siya. Sa daan tinapakan niya ang gas pedal at binangga ang kotse ng senior. Pero ayaw nito magsayang ng oras. Nagsabi ng ilang salita at handang umalis. Pero hindi inaasahan, sumigaw si Dongza ng isang salita, "Hoy Jindis." Natigilan siya bigla. Narinig ni Dongza ang usapan nila sa harap ng hospital bed. "Master, pakiusap patayin mo ako." Siya pala si Jindis. Ginamit ang apprentice para mag-disguise. Eksaktong labindalawang daliri niya. Ito ang everlasting light na di nauubos. Ang dragon ay naging ahas. Sa kalaunan ay magkakatotoo ang buhay ni Buddha. Kasabay nun ng pagpikit ni ate. Ipinanganak siyang demonyo, naging Buddha nung namatay. Evil sa human desires. Ang evil ay nasa puso ng tao. Pag ang isang tao ay may desire, kahit si Jindis na nakonquer ang katawan ay naging ahas. Basta may mabait kang puso, ang newly born demonyo ay magiging Buddha. Kaya naman, ang pagiging demon o Buddha ay depende sa iniisip.